Huwag kayong lalabas dyan ha. Uy, uy, huwag mong kahigin yan ha. Hmm, kinakahig nga, uy. So for today's video mga idol na, pasensya na at hindi ako nagagawa ng isang quality content ngayong araw. Dahil sa uh, may mga unwanted sounds na hindi dapat, no? Hindi dapat na marinig tuwing magre-record ako, no? Kasi uh, iniwasan ko yung violations. No? So actually kaninang umaga yun mga idol dapat eh. Kaninang umaga dapat uh, gumawa na ako ng isang scene, no? Uh, dito sa bahay namin, pero ayun na nga, no? Iniwasan ko maka-violations kasi may uh, yung mga kasama ko sa bahay nagpi-play ng video, tapos uh, uh, yung iba is nag ano din ng music, no? Nakikinig din ng music. So iniwasan ko talaga yung violations, uh, mga idol, kaya ganun. Kaya hindi ako nakapag uh, <clears throat> nakagawa ng eksena kaninang uh, umaga. Now then pag tanghali naman, no, uh, dapat uh, kukuha ko ng scene din sa ibang lugar. Pero ito naman, ayan gaya na nakikita nyo, yan basa yung lupa. So umulan, no, pabugso-bugso yung ulan, no? At saka hindi ko <laughs> hindi ko rin na anong tawag doon? Hindi ko rin na hindi ko rin naikabit yung uh, carrier ng bisikleta ko. So hindi ko ma hindi ko madadala yung uh, ano, yung mga gamit na kakailangan kong gamitin, no, para sa pag uh, kuha ng video. So sa ngayon, to, teka, magpapakain muna ako nito mga idol. Itong ah uh, Serama, yung alaga namin nga, Serama Bantam. Yan, teka, kukunin ko lang yung ano niya, or ano nila, yung ah uh, lagayan ng pagkain. Oy, huwag kayong lumabas ha. Huwag kayong maglipad-lipad. Kukunin ko lang muna to at saka huhugasan na. Hugasan ko muna bago ko lagyan ng pagkain. Ayan yung ano, yung uh, maliit na bantam. Ay, <laughs> maliit na bantam. Maliit na tandang na uh, Serama Bantam. Kunin din natin itong isa. Ito ang isa pang kainan. Ayan. May ano nila. May dumi. May ipot. Huwag kayong lalabas dyan ha. Para si <laughs> para sigurado, balik natin yung ano. Balik natin yung ito.
Yung ano tawag, yung pintuan. Ay, yung pintuan. Yung ano bang tawag dun? Pinto. Yun. Balik natin yung pinto. Tapos hugasan muna natin itong mga kainan nila. Or hugasan ko muna ito mga idol. So yun na mga idol. Yun na. Tapos na natin hugasan, no? Lagyan na natin ng uh, pagkain nila. Medyo marami to pero okay lang to. Ah, naubos naman. Okay, lagay na. Kaya buksan muna ulit natin to. So pasensya na talaga mga idol, hindi ako nakagawa ng uh, quality content ngayong araw na to. So ito lang muna, no? Update update lang muna. Ay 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 ay. <laughs> Lalabas ka ha. Oy oy, wag mong kahigin yan ha. Kinakahig nga oy. Wag, wag mo nga ayo. Wag, wag mong kahigin, wag mong kahigin. Kinakahig mo eh. Wag masasayang. <laughs> Wag mong kahigin, masasayang yan. Hindi makakain yung isa kapag ginawa mo yan. <clears throat> Kinakahig talaga oh. Okay, lagyan natin ng tubig to, no? Tapos uh, uh, isara na natin yung pinto, no? Para eh? <laughs> Para makainom din sila, no? Pagkatapos ng kumain. Ito. Kuha na ako ng tubig dito. Ito, lagyan natin ng tubig yan. So, konti lang kasi hindi naman nila naubos. Uh, lagyan natin dyan. Ay, kunin natin tapos uy, natapon man. So, lagyan natin ulit ng tubig. <clears throat> Tapos, ay, sira na natin para hindi sila makaalis. Ano, para safe na. Teka, teka. Yan. Yan, good na yan. So, yun ang muna sa ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood din sa video ko at uh, uh, see you in my next vlog.